Hello guys, mamimitas tayo ng sili. Kasi medyo nalalanta na yung iba dahil sa init ng panahon. Sobrang init. Ay, ayan oh. Hindi na maganda yung ano, quality ng sili. Kailangan na siyang pitasin kasi masasayang lang yung ano, sisira. Susunog sa sobrang init. Dito naman tayo sa isa. Sasayang. Nalalaglag oh. Dito naman tayo sa kamatis. Ito yung ano, nasusunog oh. Sobrang init talaga. Grabe yung init. Ito. Namatay na siya. Dito naman tayo sa kamatis. Ito yung ano, nasusunog oh. Sobrang init talaga. Grabe yung init. Ito.
Ito naman yung ano niya, oh. Nahinog na pero ayan, hindi maganda yung quality. Sunog na sunog, oh. Dito kasi yung full sun eh. Natin tong mga hinog. Hindi na maganda yung quality ng sili. Tingnan nyo, ang liliit, oh. Lumiit na ng husto. Ito rin, oh. Kumuluntoy na yung, sabay parang kulubot naman talaga siya eh. Kaya lang, yung sunog talaga, nasusunog siya. Hindi maganda yung ano niya.